For today's video, i-challenge ko ang asawa ko guys.
So dahil kararating ko from Philippines at marami akong dalang pagkain ng Pilipinas, so ang challenge ko ngayon ay kung mapapakain ko ngayong buong araw na to ng pagkain Filipino.
Para sa aming breakfast guys, naghanda ako ng dalawang suman o ang tawag naming mga Ilocano ay patupat, tapos isang piraso ng mangga each. Then sa hapunan naman namin ay tinola. So unang subo pa lang niya guys, natameme na siya. Hindi ko alam kung nagugustuhan niya o sadya niya lang tinanggap yung challenge. Dahil may gusto siyang patunayan, gusto niyang patunayan na tinatanggap niya ang kultura nating mga Pilipino. Sige pa rin naman ang subo niya guys, pero hindi ko alam kung nag-e-enjoy pa rin siya.
Think you can eat? You can finish?
So hindi na siya sumasagot sa mga tanong ko, kaya iniisip ko hindi na niya gusto. Pinipilit na lamang niyang kainin o ubusin para patunayan sa akin na kaya niyang mamuhay sa Pilipinas. Hindi na rin siya at isa kanyang upuan kung ano-ano na lang ang kanyang mga ginagawa. Pero pilit naman niyang inuubos guys.
And this sweet, right?
Ang na-appreciate niya lang ay yung mangga.
Nice.
Sabi niya ang tamis-tamis, dapat ganito daw ang binebenta sa shop dahil masarap.
Better than that shit we get in the shop.
At this point guys, paubos na ang kanyang isang patupat.
Yeah. You don't like like this.
No.
Tuloy pa rin ang pagkain niya ng mangga.
I don't know why.
Sarap na sarap siya.
It's supposed to be be- better like.
So sabi ko sa kanya, pag nakaraos siya sa isang araw na to, ako naman ang tatanggap ng challenge na ang kakainin ko naman ay buong English food sa buong isang araw.
We get the stuff no one else wants.
So pagkatapos kong sabihin sa kanya na next time ako naman ang i-challenge niya, ay pinipilit na niyang inuubos yung pagkain niya guys.
Wow, you love your cooking.
At yan guys, ubos na yung kanyang mangga at glutinous rice. Then pinipilit pa niyang kainin yung mga laman ng nasa buto. So pumasa siya guys sa breakfast. At tingnan naman natin dito sa ating pananghalian. Syempre, meron akong dalang native chicken na ginisa na sa bagoong.
有人。
Pero di ko sasabihin sa kanya guys na ginisa na namin sa bagoong kasi alam ko ayaw niyang kakainin. Tapos wala akong ibang pansasahog kaya kung ano-ano na lang na leafy vegetables ang binili namin. Ito pala yung baby spinach para meron naman itong sahog kahit papano. So it's lunchtime guys. Tingnan natin kung ano ang masasabi ng aking asawa. So nalalasahan na niya yung bagoong guys, pero nanindigan ako. Sabi ko manok lang yon. Hindi ko pinahalata na niluto pala namin ito sa bagoong.
Pinili kong ibinigay sa kanya ang mga chicken breast guys at tinanggalan ko na rin ng mga buto. Pero may natira pa palang maliliit kaya pilit niyang niluluwa. Hindi siya marunong magtanggal ng buto guys, pilit niyang niluluwa. Kaya tinuturuan ko siya pero ganun pa rin. Pinapakita ko sa kanya kung paano ko kagatin ang meat sa buto ng chicken at kung gaano kalinis ang buto pagkatapos kong kainin ang karne ng manok. So dito guys, paubos na ang kanin niya pero marami pa siyang karne ng manok. Di ko pala lahat natanggal yung mga buto ng kanyang manok guys, kaya hindi niya kinain lahat. So naubos niya yung kanin niya guys, pero yung chicken ay marami ang natira kasi may mga buto-buto nga. So tinanggap naman niya yung challenge guys, pero hindi ko alam yung the whole day na kasi dumating ako dito na hindi magandang naging pakiramdam. Pero yung marami akong dalang mga chichirya galing Pilipinas at marami siyang naubos doon. Kaya tinuloy niya siguro yung challenge, pero yung ibang pagkain na niya ay yung mga chichirya. Nakaka-proud nga guys dahil lahat ng mga kinakain ko ay sinusubukan niya at marami rin siyang nagugustuhan sa mga pagkain nating mga Pinoy. So dito na lamang guys, tingnan natin kung ano ang mga ipapakain naman niya sa akin para sa aking challenge. Thank you guys for always watching. Follow for more.